Okay nga nga. Dahil umuuga na to, ayan, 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 ayan. Tatanggalin na natin. Dentista tayo ngayon. So, yung ginagamitan ng sinulid, yung ano lang, yung mga ganyan lang. Mga nasa harap. Pero yung mga nasa bandang likod, syempre hindi na yun pwede. Pang dentista na yun. Ito naman, yung mga nasa harap, madali lang tanggalin yan eh. Kasi wala daw ganong nakabaon na ugat. Kaya dentista tayo ngayon. Ito, sinulid.
Dapat talaga sasakyan. Ipapaikot-ikot lang tayo, tapos igaganto tayo. Ginanto mo talaga yun. Hindi.
Hindi mahapdi yan.
Dudugo yun tayo.
Hindi. Hindi na. Huwag mo itulak ng dila mo!
Ah.
Oh. Ready? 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 Get set! Ano?
Wala!
<laughs> Wala, may naramdaman ka masakit? Wala, di ba? Oh, wala ka na nararamdaman ka? Wala, di ba?
Asan ang ipin?
Wala. <laughs> Sa ipin, ito yung ipin, oh. Nganga, nganga, pati niya ka nga.
Nga.
Nganga ka. Ayan na. Di ba? Walang sakit, di ba? Oh, mabilis lang. Mumug ka na ron. Bilisan mo. Mumug ka na by Dentist Jacob.
Aga.
<laughs> Ayan na. Gawin mong kitchen yan, ah. <laughs>